So yan, magandang araw po. Ayan, medyo tinanghali tayo ng pulas kaya hindi agad tayo nakapag-record. So dito ako ngayon sa farm, sa bundok, sa Busal. So ito po yung update na second update sa ating bahay na gagawin sa bahay ko. So ako nga pala ay nanghingi kay boss ng isang puno ng kahoy. At sabi ko yung idadagdag ko doon sa aking trusses. Ang hiningi ko sa kanya ay isang punong kahoy na sabi ko medyo maliit lang. Kaya pipili tayo dito ngayon sa kanyang kahoyan. Sabi ko kung pwede yung lawaan eh, kaso ihuwag daw muna yung lawaan dahil magandang kahoy daw yun na ititira na lang muna. So yun yung white lawaan, no. Yun, magandang araw po, kamusta kayo? So medyo matagal-tagal tayo ngayon hindi nakakapag-upload at gawa na rin ho nung ating pagiging abala dun sa pag-iipon ng materyales, dun sa pagbabago ng aking munting kubo ng bahay. So ako po ay nandito ngayon sa bundok sa ari yung niyugan na nininiyog namin lagi, yung ating pwesto na dun banda rin yung kuprahan. Dahil ako'y nanghingi kay Busing na isang punong kahoy na pwede natin idagdag dun sa trusses nung yung pang-itaas nung bahay, yung pagpapatungan ng yero. Uh, ako po ay nanghingi ng isang punong kahoy na maliit laang at sabi ko'y aking ipalalagari para magamit. Ay ako po na may binigyan. Kaya lang sabi sa akin, ako daw mamili dito nung medyo wag naman yung first class na kahoy dahil sabi ko kung pwede yung lawaan, eh sabi sa akin ay pumili na lang daw muna ako ng kahit batino. At itira na lang daw muna yung magagandang kahoy gaya ng mga lawaan, saka yung marami dito yung mga lawaan, saka yung tawag diyan, yung kalantas. Kalantas din eh, saka yung mamaya ililibutin natin mamaya yung banda rin eh, at din eh, maraming kahoy. Tapos pipili muna ako ng isang punong batino na aking lilitrato at ipapakita kay Bossing. Tara. Yan mga boss, mga kabakas, yan yung uh, isang punong lawaan ni boss. Ayun pa isa sa likod. Yan, medyo malalaki yan. Yan na din sa kanyang lupa, sa private property niya. Ayan, meron pa yan dyan, marami yan dyan. Ano naman yung batino. Yan, malaking batino. At ari namang isang ari. At total ay nakaharang din lang sa niyog, nakatabon doon sa niyog, saka din eh. Saka doon sa isang niyog na yun. Ay sasabihin ko kay Bossing Erda lang hihingin ko. At nakakasagabal din naman sa niyog. Dalawang punong niyog na yung nahaharangan. Oh. Yan, ating isang ari. Siguro ay abot na ari. At hindi naman kalakihan. Oh.
Yun yung lawaan, tayo lilibot din sa likod at para maipakita ko sa inyo yung malalaking kahoy din eh, na mga lawaan. Yan yung aming kuprahan na madalas namin pinagsushootingan. Ari pa po isang malaking lawaan, no. Kaya lang ari ay pinare-reserve ni Busing at ari daw ay napakadalang na lang na rin kahoy din eh. Yan. Ay, ang laki, oh. Oops. Yan, ari yung white lawaan. Hindi naman ari yung red na first class. Ari ay tinatalban din ng anay at bukbuk. Ay pa, magagandang kahoy, oh. Yan pa. Ari ay kaunting gubat lang naman pero ari kasama pa rin dun sa sukat nung niyugan. Kumbaga nga po ay noon ay siguro hindi nakaingin kaya naging gubat, ay dito naman naipon yung mga gandang kahoy ni boss na mga bago lang naglalakihan. Na ay, ang haba na rin uway na ari, oh. Ah, haba. Hmm. Laki. Yan, yan po ay buhay pa. Yan na ayo. Ano lang yung mga dahong natutuyo, yung pabagsak na eh. Na yan, yan. Berdeng-berde pa yan, oh. Ay pa, isang malaking kahoy. Malaik mo, kaya lang ho naman ay ano ay walang masyadong pakinabang. Ringan na rin kahoy. Ayan, pangkatungin laang. Ano pa ho, isang kung tawagin naman din ay kalumpit. Yan, medyo malaki na rin, oh. Kaya lang pala malaki lang ang banil. Nagpapalaki lang ay banil, maliit pa rin yung gitna. Yan.
Medyo naipon dito yung mga kahoy na naglalakihan, kaso hindi naman lahat ay first class. Yung iba ay kagaya nito isang ito. Ari naman ay halos walang pakinabang. Ari. At ari ay hindi rin naman pwedeng gawing bahay at binubukbok. Kaya ang silbi lang nito ay pampatibay ng lupa, kaya hindi pinuputol para tumibay yung lupa, hindi gumuho. Lalo pagka ganito mga dahilig, oh. So yan pa mga boss, oh, isang puno nung tugawi. Ang tawag namin tugawi, yan. Uh, pino yung dahon niya na parang dahon ng papaya o dahon nung ano nung nung nyug, yung itsura ng dahon niya, yun oh. Yan yung puno niya. Kulay pula yung katawan. Ito naman yung mga ayumit, mga walang pakinabang din ito. Pero mas magaling tong magbigay ng tubig sa lupa, itong ganitong puno ng ayumit. Kapag tumutubo ito sa mga ganitong pwesto, uh, matik na yon sa baba niyan, palaging may source ng tubig, yung bukal o yung mga ano ng tubig, yung lumalabas sa puno niya. Ayan o. May tubig. So medyo maingay, may nagchichinso sa kabila. Yung kalapit ng farm na ano, nagpapagawa ata ng bagong koprahan. So ito yung ating kinopra nung last episode ng pagniniyog natin. Ayan, medyo madamo na uli. Halos isang buwan na. Saka yung bunga, ganun pa rin, madalang pa rin, hindi nagbabago. Ayan yung lawaan, oh, yung ating dinaanan kanina. So tara, baba na tayo. Ito pa, pahabol, oh. Banilad na maliit. Kaso wala din pakinabang yan. Medyo nakakasikip lang sa niyog kaya pwede rin tanggalin. Alas tres na, bababa na tayo. Yan yung bao nakatambak, oh. Medyo bumaba yung presyo ng uling kaya hinahayaan na lang namin dyan. Ang mangyayari dyan sa susunod na pagkukopra, igagatong na lang namin yan. Gagawin namin panggatong para hindi lahat ng kahoy napapagatong.
Ito yung aming kabilang, kabilang kuprahan, oh. Palitan na din. Ayan, butas-butas na, oh. So, kapag nagkukopra kami at inaabot ng tag-ulan, dito na dumadaan yung tubig. Ayan, mga luma na yan, oh. Ito, wala nang bubong. Init. Mga boss, maraming salamat sa panonood. Ah, second update ko na ulit kayo kapag binabaklas na yung bahay at kapag nahakot na namin lahat yung materyales. Dahil baka susunod na buwan eh balik na ulit kami sa pagkukopra. Sa balik ulit kami dun sa taas, sa dagatan. Pagkatapos lang, uh, basta mabubungan lang yung bahay ko, ah, uh, isusunod na namin yung dagatan, tapos balik na ulit dito sa baba. So ayun, thank you.